Ilagay ang W D sa makina ng iyong sasakyan at uh, ganito ang mangyayari. Ginagawa ito ng mga mekaniko at hindi ka kailanman sinasabihan. Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo ang ilang mga tip para sa inyong sasakyan gamit ang W D forty. Kaya't magbigay ng mabuting atensyon dahil ang huling tip ay makakapagligtas sa makina ng iyong sasakyan. Ang unang tip ay ilagay ito sa mga plastic na bahagi ng sasakyan. May kakayahan ang W D forty na ibalik ang mga lugar na ito, pinapabalik ang kintab, at pinapanatiling moisturized ang mga ito. At mga pinakamahalaga, naglilikha ito ng proteksyon na patong laban sa pagkatuyo. Pangalawang tip, kung ang iyong susi ay nahihirapang buksan o isara ang sasakyan, ilagay lang ang W D sa loob ng kandado. Mayroon itong mahusay na pagkilos sa lubrication, kaya masosolusyonan nito ang iyong problema. Gumagana rin ito para sa ignition at sa takip ng fuel filler. Kung ang mga pinto ay nag-iingay at may nakakainis na pag-ugong kapag binubuksan at isinasara, ang paglalagay ng W D sa mga bisagra ay isang mahusay na solusyon. Sa sandaling ilagay mo ito sa mga bisagra, mapapansin mo ang malaking pagbabago. Sa maraming kaso, nawawala ang ingay at pag-ugong. Isa pang solusyon gamit ang W D ay para sa mga bintana na hindi bumubukas. Ilagay ito sa lugar na ipinapakita ko sa video. Ilapat ito sa lugar na ipinapakita ko sa video at ang power window ay magsisimulang gumana ng perpekto muli. Gumagalaw pataas at pababa, gaya ng nararapat. Ang ikalimang tip ay ilagay ang W D. Buckle ng seatbelt. Mas madali itong ikabit at tanggalin ang seatbelt. Ilagay din ito sa mga bolt ng gulong ng sasakyan at hindi ka na mahihirapan tanggalin ang gulong kapag may flat na gulong ka. At ang huling tip ay ilagay ito sa mga terminal ng baterya ng sasakyan. Ang lugar na ito ay may posibilidad na mag-ipon ng maraming kaagnasan na maaring magdulot ng pagkasira ng mga electrical circuit at kahit pinsala sa alternator. Kaya't lagyan ng lubricant ang lugar na ito nang madalas gamit ang W D. Laging gawin ito kapag malamig at patay ang sasakyan. Makakatulong ito na linisin ang mga terminal at protektahan ang mga ito mula sa kaagnasan.